Iba't iba ang laki, iba't iba ang itsura. Pero sa oras na pumutok, maski isa lang sa kanila, malaking pinsala ang idinudulot. Ito ang mga bulkan. Ang bawat natural na yaman ay may pinanggalingan, tulad ng mga bulkan na inaabot ng maraming taon. Pero paano nga ba nabubuo ang mga bulkan?
Alam natin na yung mundo is made up of plates. Tipak-tipak ng mga bato yan. Uh, and may mga movement sila. Yung iba, naghihiwalay. Meron naman yung nag, ano lang, parang side to side lang, nagkikiskisan lang sila. And then meron din yung nagbubungguan.
Ang ating mundo ay binubuo ng tatlong layer, ang core, mantle at crust. Ang crust at upper mantle layer ay bumubuo sa tinatawag na lithosphere. Ang lithosphere ay binubuo naman ng malalaking tipak ng lupa. Ito naman ang tinatawag na tectonic plates. At karamihan sa mga bulkan sa mundo matatagpuan sa pagitan ng mga tectonic plates.
Now, sa Pilipinas, dahil nagpo-form mga bulkan natin sa dahil sa pagbubungguan ng dalawang plate, uh, iba yung ano niya, iba yung chemical or chemical properties ng mga ano, ng mga bato na napo-form ng bulkan na yon.
Sa paggalaw ng mga tectonic plates na ito, nabubuo ang mga bulkan. Halimbawa, kapag nagbanggaan ang dalawang tectonic plates, isa sa kanila ang unti-unting bumababa at naiipon ang magma. Patuloy itong umiinit at inaangat nito ang parte ng tectonic plate na nasa itaas. Kapag naghiwalay naman ang dalawang tectonic plate, nagkakaroon ng uka o butas sa crust, dahilan para unti-unting lumabas ang magma at sumabog.
In the case of the Philippines, yung mga bulkan natin, uh, cause yan ng pagbubungguan ng mga ano, ng mga plates. And there are mayroon din mga special type of volcanoes na tinatawag nating hotspot.
Sa katunayan, kung titingnan ang lokasyon ng mga bulkan sa mundo, karamihan sa kanila ay matatagpuan sa pagitan ng mga tectonic plates. At sa Pilipinas, makikita rito ang Taal, Biliran at Kabalyan.
Ang ginagawa ng tubig is iniiba niya yung chemical properties ng ano, ng mga bato sa ilalim. Uh, it lowers the temperature para matunaw yung bato. And yung tinatawag natin doon is yung partial melting.
So, hindi naman talaga tunaw yung bato, pero nagmumukha siyang tunaw.
Ito ang mga bulkan na maaaring mabuo malayo sa mga tectonic plates. Sa pag-angat ng magma, tinutunaw at binubutas nito ang crust, dahilan para lumabas ang magma at makabuo ng bulkan. Isang halimbawa nito ay ang mga bulkan sa Hawaii Island. Ang mga bulkan ay patunay ng patuloy na paggalaw at aktibidad sa ilalim ng ating mundo at ebidensya ng puwersa na hinding-hindi natin mapipigilan.